14 years na pagsasama, ipagpalit mo sa 10 buwan mong nakilala sa Facebook. Anong klaseng utok ng babae meron to? Hi, hi, hi! Ngayon, mga kabilas, pag-uusapan natin ngayon yung mga issue doon sa mga nagreklamo kay Sir Raffy Tulfo in Action, mga kabilas. Tulad na lang nito sa dalawang mag-asawa, mga kabilas, na gusto na ng babae makipaghiwalay sa kanyang asawa. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sabongero, nananakit, at magaling magsinungaling. Yan ang dahilan ng babae kung bakit ayaw niya na sa kanyang asawa. Ngayon, mga kabilas, magbibigay tayo komento dito sa kanyang mga alegasyon sa kanyang asawa. Dahil ang kanyang asawa, mga kabilas, ay pumunta kay Sir Raffy Tulfo para magsumbong na ang kanyang asawa ay mayroon ng kalaguyo ng iba.
Wow.
At ang lalaki ay 25 years old lamang ito.
Wow.
At ang babae, 37 years old. At ang kanyang asawa, 47 years old. So ngayon, hiwalayan na ni Mrs. ang kanyang asawa dahil marami siyang alegasyon nito. Ang masasabi ko lang, mga kabilas, bakit umabot pa kayo ng 14 years, 13 years, kung siya pala ay mabisyo at irresponsableng lalaki? Dahil kapag ang isang irresponsableng lalaki, dapat pa lang sa una niyong pagsasama, sa unang buwan, sa unang taon, kung hindi mo talaga kaya, hihiwalayan mo na talaga ang iyong asawa. Pero ngayon, dahil nakahanap ka ng lalaki na mas bata sa kanya, sabihin mo yung mga alegasyon mo ganito, ganun na lang, para maiwanan mo siya. Hindi mo ba naisip na sa bawat desisyon mo na ginagawa ay mayroon na kayong mga anak na nakasalalay? Hindi lamang ang iyong asawa ang masasaktan, kasama na rin ang iyong kabataan. Ikaw, babae, sarili mo lang ang iniisip mo. Ang kaligayahan mo lang ang iniisip mo. Ngayon, kampante siya dahil hindi na raw siya mabubuntis dahil ligate na siya.
Wow.
Ngayon, dahil ligation ka, hindi ka na mabubuntis, kampante ka na maghanap ng iba. Pumunta siya ng Manila para makipagkita sa kanyang lalaki na 25 years old. Ngayon, nagsasama sila, isang buwan na sila sa isang bubong, mga kabilas. Pinagmamalaki niya pa na ginagawa na nila ang ginagawa ng dalawang mag-asawa.
Wow.
Kinausap ni attorney ang lalaki niya na 25 years old na pwede silang makasuhan dalawa.
Oh, no.
Anong nangyari? Eh di gusto na makipaghiwalay ng lalaki niya dahil ang lalaki niya bata pa. Alam mo, babae, isipin mo ha, napakalayo ng edad mo sa lalaki mo. Darating ang araw, lulukuhin ka rin ito.
Oh, no.
Hindi yan siya mananatili sa iyo kahit sabihin pa nagmamahalan kayo. Kasi darating ang araw, magiging mature din yan, di ba? Mostly ganun talaga ang mangyayari. Iiwanan ka rin ng batang lalaki.
Makakapag-isip din yan. Kaya dapat bago ka gumawa ng desisyon, isipin mo muna ang iyong mga anak bago ka umayaw sa iyong asawa. Dapat, kung gusto mo talaga makipaghiwalay sa iyong asawa, dapat sa una pa lang dahil siya ay irresponsable na. Bakit umabot pa kayo ng 10 taon, 13 taon, 14 na taon, mga kabilas, para sabihin ito ang mga aligasyon? Alibay na lang yan ng babae na mayroong bagong lalaki.